Ah, sa ngayon mga idol, ah, mag-ayos muna ako ng aking service sa motor. Ah, wala naman sira to. Okay naman. Yung titing i-check lang natin yung brake shoe o kaya yung brake pad kasi parang pudpud na siya. Titingnan natin kung anong magandang gawin. At saka lilinisin na rin yung ano yung hub kasi para swabe ang pagpreno ba. Para safety sa biyahe na rin. Ito. Itong sa hulihan, yun ang madalas gamitin. Pero yung dito sa unahan, okay pa, nakapit pa yan siya. Kaya ito i-check natin. Ah, kailangan linisan yan. Tsaka kunting liha lang. Tsaka shoutout dyan pala sa mga ano, subscriber ko, sa lahat ng subscriber. Ah, maraming salamat sa suporta nyo. Ah, saan man kayo naroon ngayon, ah, ingat-ingat lang po. Ah, salamat, idol. Ingat-ingat. Kaya ito, panoorin nyo lang mga idol. Tutorial lang to sa mga baguhan na di pa kabisado ang pagbaklas nito. Umpisa na natin mga idol. Una muna mga idol, tatanggalin muna natin tong ano, ito. Saka ito. Gagamit tayo ng ano, twenty-two yung sukat. Ito. Ayan, twenty-two. Saka ito rin, adjustable. Babaklasin muna natin yan para ma-check natin itong loob nito. Ayan. Babaklasin muna natin, luwagan muna natin. Ngayon pa lang ito mabubuksan mga idol. Ay pangalawa na pala kasi nung pinalitan ng gulong. Tigas pa. Ayan, twenty-two sukat nito. Kailangan matanggal natin to kasi hindi malilinisan yung hub pag hindi tanggalin. Tsaka ito, pagtanggal nito, gaganyanin mo lang. Oh, tigas na nga. Kailangan natin to. Luwagan natin.
Medyo matagal-tagal na kasi ito hindi nabuksan. Yan, itutulak nyo lang paabante para medyo lumuwag siya. Ayan. Tapos ito, tanggalin din natin. May lock pala ito mga idol, maliit. Ayan. Ngayon pa lang ito mabubuksan. Ayan, tanggalin muna yung lock. Ayan, ito. Kailangan tatandaan nyo yung pagbalik nyo. Kasi baka mamaya hindi nyo matandaan. Mahirapan kayo pagbalik. Ayan. So ito maluwag na. Tanggal na. Itutulak mo lang to pag ganon. Ayan. Tanggalin natin. So ayan na mga idol. Tanggal na. Ito yung check natin sa loob. Ayan. Kailangan tatandaan nyo yung pagbalik nyo. I-check natin. Ito. Ayun. Medyo pudpud na nga mga idol. Oh. Pero makapal pa naman. Mm. Ito pudpud na. Ayan. Pudpud na siya. Pero di pa naman gaano, pwede pa. Pwede pa pagtiyagaan. Ah. Yan, may mga ano pa. Mga sinyalis pa na hindi pa na papalitan to. Kasi stock niya pa to eh. Ito, lilihain natin konti. Yan. Kasi ito lilinisan din natin. Kasi yung mga napudpud na ano, yung oras niya. Yan. Kailangan natin linisan to.
Alikabok. Ito mga idol, ayusin natin. Ayan. Lilinisan natin. Baklas nito mga idol, kailangan yung spring para sa labas yung ano pagkalagayan. Kasi baka mamaya baliktad yung, pero pwede naman kahit baliktad paglagay. Yung pagbaklas nito ganito lang. Ayan. Hawakan nyo dito sa isa, tapos igaganon nyo lang. Madali lang to. Pati yung pagbalik. Ayan, gaganituin nyo lang. Tutupiin nyo lang. Ayan. Ayan, ganyan. Oh. Tanggal na yan mga idol. Mm. Malilinisan na yan. Ayan. Ito, alikabok. Hugasan natin to. O kaya, ang kapal na lang ano. O kaya pupunasan lang natin. Ito ang lilihain natin. Yan. Kasi medyo pudpud na. Pero makapal pa siya oh. Oh. Ito. Yung stock niya lang to. Babaliktad din naman natin mamaya paglagay. Ah, linisan natin. Ayan oh. Kapal na ng alikabok niya. O kaya yung kinain ng ano, hub. Ay, kailangan malinis din to mga idol. Para hindi kalawangin. Ayan. Kailangan mahigpit yan. Okay naman. Stock pa siya. Ito. Ito yung mahirap nito pag naputol yung spring. Tapos tumatakbo kayo. Naputol siya. Maglalakas yan dito. Dito sa dito sa hub. Pag naputol yung spring na to. Ito. Ito. Okay pa to. Linisan lang natin o kaya hugasan ko to mga idol. Kaya lilihain muna natin. Ito. Liha. Medyo wala-wala na kasing ano to, number na liha na to. Yan. Pero yung medyo magaspang siya. Lilihain muna natin to. Yan. Pero dapat may ano to dito. May guhit-guhit to dito pag ganyan. Guguhitan natin yan.
Ito. Guguhitan natin ng kikil. Ganyan. Opo, no? Oo. Kahit saan namang direksyon yan, pwede yan. Hmm. Pero mas maganda yung ano, yung kwatro kantos dapat para medyo malalim yung baon niya. Ayan. Yun, may ano siya, may lining na siya. So, okay na yan mga idol. Ayan. Hugasan ko na lang. Hugasan ko muna to. Tsaka, ito kahit hindi na. Punas-punas na lang. So, ito na mga idol. Nahugasan ko na. Oh. Babalik na natin dito. Ayan. Sa pagbabalik nito, ganyan. Ganito yan. Titingnan nyo to. Yung malapad, tsaka yung bilog. Yung bilog dito. Ganyan yan. Yan. Tapos ilalagay na natin yung spring na dalawa. Ito okay pa naman. Tigas pa siya. Lalagyan na lang natin ng ano mamaya. Sa paglalagay ng spring nito, hindi yung iipitin mo muna, ilalagay muna natin. Ganito yung technique paglagay. Yan. Susuot nyo muna to. Ganyan, palabas. Susuot muna natin to. Yan. Saka din dito din sa isa. Yan. Tapos yung isa naman. Ganito din. Sisiksik din natin sa isa.
Dali lang pagbalik ng spring nito. Yan. Tapos yung isa naman ulit. Kailangan mahaba yung pasensya mo nito. Ayan. Kasi pag yung isa, pag nabalik mo na, kumakalas din yung isa. Siksik natin. O, ganito mga idol. Yan. Huwag niyong didikwatin ng ano, ng screwdriver o kaya yung matigas na ano, ganito lang paglagay niyan. Yan. O. Gaganituhin niyo muna. Yan. Tapos ito yung iuna nyo, yung isa. Ganyan. Yan. Tapos ibababa nyo na tong sa ibabaw papuntang ganyan. Pali, ipapali nyo. Yan. Hmm. Tapos isushoot nyo na mga idol. Yan. Yan. Ganyan lang yung pagbalik niyan. Huwag nyong didikwatin ng pliers pag ganyan. O kaya is, yung ano, screwdriver. Mahirapan kayo pag balik nito. Pag hindi ganun yung pagpaano nyo. Ngayon, ito na yung sa ibabaw, ito naman yung sa ilalim. Ito, ito yung sa ilalim, sa ibabaw naman. Yan. Tapos ilalagay na natin. Oh. Malinis din naman yung hub. Nalinisan ko na. Ito. Kaya ibabalik na natin mga idol. Ganun lang yun yung paraan ng pagtanggal nito. Kailangan i-check nyo rin ito kasi baka pudpud na. Pero ito okay pa. Makapal pa siya. Kaya ganun lang mga idol yung pagbaklas niyan. Pag ano, madali lang. Kaya sige, babalik na natin. Pagbabalik naman, ganito. Lalagay muna natin to. Tapos yun dun sa kabila. Yan. Huwag niyong kakalimutan to mga idol. Yung rubber ano, rubber damper. Oh, yung guma. Kasi baka mamaya hindi nyo mailagay yan. Yan. Ganyan lang yung paglagay niyan. Tapos ito, kailangan apat yan.
Tumigas na yung preno niya. Mm. Didiinan ko to. Subukan natin to kung malakas. Ayan mga idol. Malakas niya na. Ayan. Ganyan lang mga idol. Oo. Pag sa tingin nyo na medyo malalim yung preno doon, pag apak nyo, higpitan nyo konti dito. Ayan. Pero sa akin, sakto lang to. Huwag naman yung gaanong masyadong ano, yung gaanong mahigpit. Ayan. Sakto lang. So okay na mga idol. Okay na. Pwede na ulit pang karera. So okay na mga idol. Naayos ko na. Tumigas na din yung ano, kahit kunting apak mo lang, uh, umaano na. Kaya kailangan talaga lilinisan din siya. Kasi kung hindi nyo lilinisan, pababayaan nyo lang, wala. Sige, at sa mga gustuhan yung video na to, uh, huwag po kalimutan mag-like, share at subscribe na rin po. Maraming salamat sa inyo mga idol. Ingat-ingat. God bless.